Ayan, mga anak ko. GR Edison Dina. GR Edison Dina. Kung sakaling hindi magkaigi ang ginagawa ko, alagaan nyo itong mga kapatid nyo tuwing umaga. Ay kailangan nyo itong bantayan at pakainin katulad ng ginagawa ng Papa. Ayan. Bago matulog sa gabi, kailangan bibisitahin nyo. Parati nyong titingnan. Ayan. Kawawa naman tong kapatid mong dalawa. Kapatid nyong dalawa, oh. Kailangan <clears throat> maghanap buhay si Papa hanggat kaya ng Papa. Kahit saan man makarating, kailangan magtrabaho ang Papa para sa dalawang kapatid mo habang buhay nyo silang aalagaan. Kaya sana alagaan nyo sila ng habang buhay. Ayan, oh. Umaga, gabi, kailangan nyong pakainin, <clears throat> liguan, dahil special ang dalawang bibi nyo. Wala namang problema sa pagkain tong dalawang kapatid nyo. Kailangan lang aalagaan. Kasi kapag hindi nyo napakain yan, hindi mapakain, maaaring mamatay yan kapag hindi nakakain. Malipasan ng pagkain. Chloe, ah. Kailangan natin magsakripisyo kapag ganito yung mga anak natin magtiyaga para mabuhay sila. Biro mo, 16 years na siya ngayon. Itong isa, magpo 14 years na. Masaya lang ang buhay niya kapag busog. Siyempre, pag gutom, iyak ng iyak. Akin na.
Sasawsaw mo sa kape para madali nila makain. Pagkasawsaw sa kape, yan ang kape. Pagkasawsaw ng kape ay isusubo mo sa kanila. Sawsaw uli. Sawsaw uli sa kape. Susubo mo naman doon sa kapatid mong isa para mas madali silang makakain. Ganito ang buhay ng Super Yayo TV. <laughs> Yan, ang buhay umaga ng morning ng tatay na may special.
Dalawang special.
Marunong naman magkape kaya yung tatlong anak ko dyan, kung sakali magka-problema, kailangan nyong alagaan niyang dalawang kapatid nyo. Paghati-hatian nyo yan. Ito pa yung isa. Oh. Yan.
Gwapo. <laughs> Gwapo.
Si Rodel.
<laughs> Si Rodel.
Rodel Villarreal Bermundo.
<laughs>
Ito yung isa, si Chloe Jean. Nagkakape.
Ah, tinapay. Ayaw.